At kung sobra naman po ang pera nyo, bakit kailangan nyo pang mangolekta sa O F Ws? Noong panahon ng pandemya, sinuspend po yung pagkokolekta ng increase. Huwag mo nang i-implement yung pagtataas ng contribution para sa mga direct uh, contributors. Pangulong Marcos sa kanyang SONA na bago matapos ang taon, maisama na rin po ang benepisyo ng Phil Health, ang uh, chemo, te, uh, tera, tera, chemotherapy para sa cancer sa baga, atay, ovary at prostate. Maisama na rin po ang benepisyo para sa children with disabilities.
Recording in progress.
Pwede naman pala, sir. Pwede naman pala, di ba? Pwede naman pala magdagdag ng mga benepisyo at programa para mabawasan po ang pasanin ng mga mahirap. Marami pang programa na pwedeng magawa ang Phil Health. Dapat paglaanan po ito ng sapat na pondo. Hindi dapat kuhanan ng pondo ang mga programang intended for healthcare. Tandaan natin, ang kalusugan po ay katumbas. Pero ang concern natin dito, saan bang programa ito magagamit? Legally, baka meron kayong magandang, this is uh, unacceptable. Bakit may ibang pinaglalaan ng pondo na dapat ay para sa Kalusugan?
Recording in progress.
Bakit may ninety billion na excess funds ang Phil Health na pwede sigurong magamit para sa palawakin at palakasin ang mga benefit packages? Packages na makakatulong sa ating mga kababayan tulad ng dialysis benefit. Ang iba dyan, namamatay na lang po, hindi nila na-avail kumpleto yung kanilang session. Nagmamakaawa. Kulang daw ang subsidy per dialysis session. Bakit hindi nyo gamitin sa mga programang mental health benefits? Ang dami po naapektuhan ng panahon ng pandemya sa mental health. Ang iba, nagsisuicide pa. Z-benefit packages para sa malaking sakit. Bakit hindi nyo palawakin yung konsulta? Yung libreng gamot. Bakit hanggang ngayon maraming lumalapit sa akin, nagha-, nagbibitbit ng reseta? Walang pambili ng gamot. Eh, hindi naman nila kayo makikita. Pwede ba nilang dalahin yung reseta sa inyo? Ba't hindi kayo gumawa ng mga bagong programa? Nabanggit po ni Pangulong Marcos na may bagong programa ngayon gagawin for next year. Ba't hindi kayo gumawa ng mga bagong programa na makakatulong sa mga mahirap? Dental services. Magkano ba yung libre ninyong dental services sa Phil Health ngayon? four hundred forty pesos. Baka hindi pa maka, maka ibot ng ngipin yan. Makalinis ang Ang dami po mga kababayan natin. Ngayon, may lumapit sa akin sa Cebu. Nagpapa, ano, nabungi na siya. Gusto niya ng ngipin. Eh, Wala ba kayong mga programa na, na maayos para sa dental, uh, services? Marami pang iba na maaaring makatulong sa mga pasyente. Bakit kailangan ibalik ang ninety billion? Sapat ba o sobra-sobra na ang pondo? Kung oo, bakit marami pa rin nagpapakonsulta at, uh, takot magpatingin sa doktor? Bakit kulang pa rin ang benefit packages ng PhilHealth at may out-of-pocket pa rin mga pasyente? At kailangan pa nilang bumunot. Yung iba nagsasangla ng kanilang mga gamit. At totoo po yan na
Inilalagay natin sa government hospitals ng D O H at yung sa government hospitals ng L G U, yan po ay ginagamit sa individual-based care. Pag sila ay mahirap, dagdag yan sa forty percent lang yung sa PhilHealth, actually twen-, less than twenty pa nga actually dahil sa mahal ng ibang gamot at test. Ang karamihan yan ay yung G A A na ina-approach.
sa, sa heart center, di ba maraming nagpapabypass sa inyo?
Opo. <clears throat> Uh, opo.
Maraming nagpapa-angiogram sa inyo. Ha, magkano po ang billing nila pag lumalabas sila?
Uh, ah, sige, ah, isa, isa pong ah, angiogram, um, ang costing niyan sig- pagka-pay mga seventy, fifty to seventy, depende kung anong kwarto po.
Halimbawa lang, plus sa uh, professional fees, magkano po?
Uh, kasama na po doon.
seventy.
Ah, pero yung
Magkano sinasagot ng PhilHealth?
sa mga ten to ten, twenty, mga ganun.
ten, twenty.
Ah,
Yung fifty thousand, saan nila kukunin?
eh, depende kung anong classification ho nila. Some, sometimes pwedeng, ah, ano sila, uh,
So, di ba lumalapit sila sa D O H for M A I P?
opo, opo.
Oh. Bakit hindi tulungan ng PhilHealth? Lak-, lakihan pa nila yung, ah, ah, ang tawag nito, ang, ah, ah, case rate nila dun sa, sa heart.
<clears throat> Well, uh, well, meron rin naman silang Z benefit. For example, sa ano po, sa sa C A B G or bypass, ah, may Z benefit po sila. Ang ginagawa nila is ah, nagbibigay ng almost five hundred fifty thousand para para sa ano, sa magpapa-bypass.
Pero naniniwala ka kulang talaga yung
Eh, oh. <laughs>
naghahanap pa sila ng paraan, no?
Oh, oh, kumbaga,
Di ba? Nag, nagmamakaawa. Yung iba hindi pa naoperahan, di ba? Dahil wala silang, nag-iipon pa sila.
marami po, marami pa.
Ah, President Ledesma, pakitingnan nyo naman, is, ang dami dyan sa heart center, nakapi, hindi pa po sila naoperahan dahil wala, takot sila magpa-opera dahil baka wala silang pambayad. Baka pwede niyong silipin ito. May mga heart warriors dyan. Dito pa nga pupunta sa amin eh. Ah, dito si, dapat pwede naman silang pumunta sa inyo. Na baka taasan niyo po yung tulong kasi meron nga kayong five hundred billion. Alam mo, Sir President Ledesma, hindi maintindihan ng ordinaryong Pilipino po yun na meron kayong pondo na five hundred billion. Tapos ito, naghahanap pa sila ng uh, tulong mula sa iba't iba. Mangungutang pa yan.
Senator,
Dalawa lang yan ha. Taasan niyo yung contribu- tulong ninyo, counterpart ninyo sa pagpapaopera sa mga case rate. Then, pag-aralan natin ng mabuti dito sa Senado, andi- andyan na yung uh, bill, no? Uh, for uh, interpellation na yung i-reduce po yung uh, or suspension muna ng uh, pag-increase ng contribution. Ang sakit po mag-contribute sa mga ordinaryong Pilipino. Bawat piso po ay napakahalaga sa ordinaryong Pilipino.
duly noted.
Magko-contribute sila habang nakikita nila na meron pa kayong five hundred billion.
Duly noted, uh, Senator Go. We will comply. Also, Senator, we will also schedule a meeting immediately with the Heart Center. No, uh, sa schedule po namin yan. We will see how we can move forward po.
Di lang po kinakailangan, biliary atresia, na hindi po si-, wala silang kakayahan talaga. Hindi nga nila mapa, yung iba na mamatay na lang po dahil hindi nila ma-afford ang pagpapa-opera sa mga transplant po. Pakisilip naman po, ah, yan lang po ang pakiusap ko sa inyo.
Doktor, yung sabi mo konsulta program, pupunta sa doktor, sabi ng doktor, ah, ganito yung simptomas mo. So kailangan dyan, i-ultrasound, pa-ultrasound kita o pa-C T scan kita, pa-M R I. Ito kasing madalas inilalapit sa mga politiko, inilalapit sa amin. Na dapat hindi na nila kailangan pa pumila-pila, magmakaawa, kumatok sa pinto ng mga politiko para matulungan sila sa mga uh, ultrasound, C T scan, and M R I.
Um, note,
Eh, meron palang five hundred billion na excess or pondo.
note, noted, Senator Raffy. Pinag-aaralan po namin yan mabuti. We will, we will, we're looking closely into that po.
And when will it, kail, kailan po mangyayari po yun, sir?
Um, we will move as fast as we can po.
So gusto ko, sir, by next year, libre na po ito para sa mga mahirap nating kababayan.
Yes, sir. We will, we will uh, work as fast as we can po.
So ayoko na po may kakatok. Although hindi ako nagreklamo, gustong-gusto ko ang makatulong. Pero bakit pa sila kailangan kumatok? Eh, samantalang talagang libre dapat yung para sa kanila. Hindi na kailangan pang pumila o maghanap ng politiko na mabait, na tutulong sa kanila, et cetera. So dapat PhilHealth mag-provide noon. So next year, libre na po.
Sige po. Most likely po by next year po. We will focus on the indigents po. Yes po. Yes po.
Thank you, sir. Thank you.
Welcome. Thank you also.
Mister Chair.
Bumaba.